Sa so, nang social breakfast or coffee? Breakfast. Ah, <coughs> uh, ano? Breakfast no, sir, tama piling ka din dapat, oh. Uh, Oo, oh, sir, here. you want chicken with rice? Chicken with coke? Ah, uh, ari, anu na? Breakfast. Breakfast. Tapos. So, sa so, breakfast, sir, may ato chicken, sir. Meron pa ng mushroom. anu yung mo, sir? Ari lang, Mushroom. Mushroom. oke, Tapos. Okay.

ano, dali daw para yung makuha kasi ng ATM kay ano daw instruction sundan nyo lang at pindot pindot na nadat na antes ka makanto sa cashier magwa mo yung mga invest cash na magwa daw yung yung mga number no? so uh, ipilihan nyo na so ka hapos na no? kag uh, muna ni subukan kanami ang kag high uh, ang makto so kung first time mo din masulot bayara sí, kag okay, okay. may gatag na masang instruction uh, para hindi ka sila nga uh, ni mama noon. Nah, at so, salamat din si no, sa liwat sa na nag-sponsor. Ay, Sir Paul Lamagin ng uh, Gemini 77 Entertainment Production. Ang kapat si Pastor Danuyo at si Pastor Iskandar. <laughs> Shout out sa mga taga-MacDo.